Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng belated happy birthday si Ida Ochenko, Lisa Garcia, Che Smiths, Kuya Oscar at Ate Aida Del Rosario. Happy listening sa ating mga masugid na taga-subaybay kina Mel Supat, Nora Cabantog, Enrique Sarabia, Lili Nasol, Josie Castillo, Cynthia Valencia, Marites Naga, Dulce Alicante, Felicidad Espirito, Liwayway Atienza, Noli Soriano, Patricia Suriaga, Saturnino Santos at Aurelio Haber. Ang panalangin, ang pinakamakapangyarihang sandata na ipinagkakaloob ng Diyos sa lahat ng mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Paano ba tayo magkakaroon ng isang powerful prayer life, ng isang makapangyarihang buhay panalangin? Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa ating programa sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa mismong prayer life ng ating Panginoong Hesus. At ito ay mababasa natin sa Marcos uno, twenty-nine hanggang thirty-nine. Hayaan ninyong basahin ko ang Marcos uno, twenty-nine hanggang thirty-nine. Mula sa sinagoga ay nagtungo agad si Jesus at ang kanyang mga alagad kasama sina Santiago at Juan sa bahay nina Simon at Andres. Noon ay nakahiga dahil nilalagnat ang biyanan ni Simon at ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Kaya't nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan ito sa kamay at ibinangon. Noon di gumaling ito at naghanda ng pagkain para sa kanila. Pagsapit ng gabi, pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga sinasapian ng demonyo. Halos lahat ng mga taga roon ay nagkatipon sa harap ng bahay. Pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya.
Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon ay nanalangin siya. Hinanap siya ni Simon at ng mga kasama nito at nang matagpuan siya ay sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng mga tao." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Kailangang pumunta rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko." Nilibot nga ni Jesus ang buong Galilea. Nangaral siya sa kanilang mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. Sa Mateo sais sais ay ganito ang sinabi ni Jesus, "Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong ama na hindi mo nakikita, at ang iyong ama na nakakakita ng ginagawa mo sa lihim ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. Pumasok ka sa iyong silid." Ito'y katagang maaaring tumukoy sa isang lugar katulad ng isa ng iyong silid. Ngunit maaari rin itong tumukoy sa isang kalagayan, sa isang state of mind, katulad ng estado ng ganap na konsentrasyon. Kapag tayo'y konsentrado sa isang bagay na ating iniisip o ginagawa, para tayong nagsosolo sa ating sariling silid na walang ibang taong nakakakita o nakakarinig sa atin. Ang ating panalangin ay kailangang mataimtim, mapagtiwala at hindi makasarili. Ito ang panalangin magdadala sa isang tao sa matibay na pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Si Jesus ang modelo ng isang powerful prayer life. Itinuro niya sa atin kung paanong manalangin at inihayag ang nasa kaibuturan ng kanyang puso mula sa mga panalanging sinambit niya sa iba't ibang pagkakataon. Ganito ang wika sa verse thirty-five ng ating aralin. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon ay nanalangin siya. Ngayon ay napakaraming inaalok na mga food supplements na nagsasabing nagbibigay ng physical endurance at maging ng mental sharpness.
Gayunman, mababasa natin sa mga labels ng mga supplements na ito ang mga katagang sumusunod, no therapeutic claims. Ibig sabihin, wala namang nagawang mala- malalimang pag-aaral na magpapatunay na mayroon ngang therapeutic benefits ang mga food supplements na ito. Ngunit sa kabila nito, kapag may nabalitaan tayong ganito at ganoong food supplements na effective, hindi tayo nag-aatubiling gumastos kahit na nga malaki. Kasi gusto nating laging mataas ang ating performance level. Ang ating aralin ay naghahayag sa atin ng isang sikreto ng laging pagkakaroon ng energy, ng stamina, ng endurance, ng wisdom, ng intelligence at maging ng mga spiritual gifts. Ang sikreto ay ang regular na pakikipagsarilinan sa Diyos, being alone with God through prayer. Prayer really works. Ano ang ebidensya that prayer works? Ang ebidensya ay ang buhay ni Jesus. Ipinakita sa atin ang ating aralin na naging matagumpay si Jesus sa kanyang ministeryo dahil sa pagkakaroon niya ng powerful prayer life. Sa kabila ng kanyang kaabalahanan sa paglilingkod sa mga tao sa pamamagitan ng pagtuturo, pangangaral, pagpapagaling, pagpapalayas ng mga demonyo, lagi siyang may oras sa pananalangin. Pag-aralan natin ang characteristics ng prayer life ni Jesus base sa ating aralin. Una, nagtakda si Jesus ng tanging oras sa pananalangin. Sabi sa unang bahagi ng verse thirty-five, madaling araw pa'y bumangon na si Jesus. Sinisimulan niya ang araw sa pamamagitan ng pakikipagniig niya sa kanyang ama. Hindi niya isinisingit lamang ang pananalangin. Yun ang kauna-unahan niyang ginagawa. Yun ang number one sa listahan ng kanyang prioridad. Di katulad natin na ginagawa nating last resort ang prayer. Kapag halos suko na, ay noon pa lamang nananalangin. Kapag halos hopeless na ang sitwasyon, ay doon lamang nakikipag-usap sa Diyos. Si Jesus ay nakipag-usap sa kanyang Ama habang tahimik pa ang kapaligiran, habang tulog pa ang karamihan.
Ang tinig ng Diyos ay naririnig natin sa gitna ng katahimikan. Ang mundo ay napakaingay, kaya kadalasan ay hindi natin marinig ang maliit na tinig ng Diyos. Nilalamon ng kaingayan ng mundo ang katahimikan ng Diyos. Alam nyo, napakalalim ng teolohiya ng katahimikan o ng silence. God moves in silence. Kung atin pong pag-aaralan, susuriin ang kalikasan, mapapatunayan natin na ang Diyos ay kaibigan ng katahimikan o ng silence. Sabi nga ni Mother Teresa, trees, flowers, grass grow in silence. See the stars, moon, and sun, how they move in silence. Maging si Elias, hinanap niya ang Diyos sa gitna ng ingay ng hangin, ng lindol at ng kidlat, ngunit natagpuan niya ang Diyos sa banayad na tinig. Ganito ang wika sa Unang Hari nineteen, onse at dose. Ganito ang sagot sa kanya, lumabas ka at tumayo sa ibabaw ng bundok sa harapan ko. Pagkasabi nito'y dumaan si Yahweh at umihip ang napakalakas na hangin. Sumabog ang bundok at nagkadurog-durog ang mga bato sa lakas ng hangin, ngunit wala sa hangin si Yahweh. Nang tumigil ang hangin ay lumindol, ngunit wala sa lindol si Yahweh. Pagkalipas ng lindol ay kumidlat, ngunit wala rin sa kidlat si Yahweh. Pagkatapos ng kidlat, narinig niya ang isang banayad na tinig. Kailangan-kailangan natin sa harap ng maingay na mundo, ang madalas na silence and solitude, ang being alone with God through passionate prayers. Ikalawa, nagtakda si Jesus ng tanging lugar sa pananalangin. Sabi sa ikalawang bahagi ng verse thirty-five, nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon ay nanalangin siya. Maaari na sana siyang manalangin doon sa kanyang higaan. Ngunit bumangon si Jesus at nagpunta sa isang isolated or solitary place, sa isang lugar na walang katao-tao na ang tanging naruroon ay ang presensya ng Diyos.
Sa pananalangin ay kailangan ang concentration and undivided attention. Mahirap manalangin sa crowd sapagkat madaling maagaw ang ating atensyon. Delikado ring manalangin habang nakahiga sapagkat baka tayo makatulog. Sa panalangin, ang kinakausap natin ay ang hari ng mga hari. Nakakahiya namang tulugan ang hari ng mga hari. Kung mahihirapang humanap ng lugar sa labas ng bahay para manalangin, humanap ng specific place sa loob ng bahay upang doon laging manalangin. Kung may lugar sa bahay bilang tulugan, kainan, paliguan o tanggapan ng bisita, marapat lamang na may lugar panalanginan upang maging conducive for prayer. Ikatlo, mag- nagtakda si Jesus ng mahabang oras sa pananalangin. Sabi sa verses thirty-six at thirty-seven, hinanap siya ni Simon at ng mga kasama nito. At nang matagpuan siya ay sinabi nila, hinahanap po kayo ng mga tao. Ito'y nagpapahiwatig na matagal na wala si Jesus, kung kaya't siya'y hinanap ng kanyang mga kasama at ng mga tao. Naglaan si Jesus ng mahabang oras sa pananalangin. Kung si Jesus ay nangailangan ng mahabang oras ng pakikipagniig sa kanyang Ama, lalo na tayo. Bago niya inilunsad ang kanyang public ministry, si Jesus ay nanalangin at nag-ayuno sa ilang sa loob ng apat na pung araw. Sa chapter one ng Ebanghelyo ni Marcos, ipinakita si Jesus na sa kabila ng kanyang kaabalahanan sa pangangaral, pagtuturo at pagpapagaling, hindi niya kinalimutan ang mahabang pananalangin. So hindi lamang basta prayer, kundi long prayer. Hindi napalitan ng mga paglilingkod sa tao ang kanyang sarili ng pakikipagniig sa kanyang Ama. Maaari tayong lubhang maging abala sa ating paglilingkod sa kapwa na nawawalan na tayo ng panahon sa Panginoon. Nagiging sobra tayong busy tungkol sa kaharian ng Diyos na wala tayong oras doon sa hari.
Si John Wesley ay sinabing nag-uukol ng average na tatlong oras na pananalangin araw-araw. Three hours in a day. Ayon kay Wesley, kung kailan siya maraming ginagawa, ay lalong humahaba ang kanyang pananalangin. Ang dahilan, sapagkat sa oras ng kanyang pananalangin, doon niya tinatanggap ang instruction mula sa Diyos kung paano gagawin ang kanyang mga gawain. Tayo'y baligtad. Dahil sa karamihan ng ating gawain, nawawalan na tayo ng panahon sa pananalangin. Bakit hindi natin tularan ang halimbawa ni John Wesley? Kanina'y binanggit ko ng average prayer time ni John Wesley every day ay at least tatlong oras na pananalangin. Pero alam nyo, noong bago pumanaw si John Wesley, ang sabi niya, kung meron man siyang ikinalulungkot, ito ay yung katotohanang napakaikli ng oras na ipinagkaloob niya sa pananalangin. Abay, kung maikli yung tatlong oras sa bawat araw na prayer para kay John Wesley, eh, <laughs> paano na tayo kaya? Nang matagpuan ni na Pedro si Jesus, sinabi niya sa kanila sa verse thirty-eight, kailangang pumunta rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko. Sa panahon ng kanyang pananalangin, noon din tinanggap ni Jesus ang instruction mula sa kanyang Ama. Pagkatapos ng kanyang mahabang pakipagniig sa Ama, ganito ang naisulat sa verse thirty-nine ng ating aralin. Nilibot nga ni Jesus ang buong Galilea. Nangaral siya sa kanilang mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. Doon sa kanyang mahabang pakipagniig sa Ama, kumuha si Jesus ng inspirasyon, ng lakas, ng kapangyarihan at direksyon sa kanyang ministeryo. The bended knee is the source of lasting power. Kung nais nating makatayo ng matatag sa pagharap sa mga hamon ng buhay, iluhod natin ng matagal ang ating mga tuhod sa panalangin. If we are always with people because of ministry, we must find more and more time being alone with God. Doon sa pakikipagsarilinan natin sa Diyos, lalo nating nakikilala ang ating sarili at napag-uunawa natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay.
Ang panalangin ay isang napakalaking pribilehiyo na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos na dapat nating ini-enjoy araw-araw. Hindi natin dapat na maging pabigat sa atin ang prayer. Sa halip, dapat ito ay lagi nating hinahanap, kinasasabikan. Sabi ng theologian na si Karl Barth, prayer exerts ang, an influence upon God's action. Dahil sa marubdob na panalangin, maaaring kumilos ang Diyos in our favor. Dahil sa iyong mataimtim na panalangin, God may act in your favor. Dahil sa marubdob na panalangin, maaari tayong magtagumpay sa harap ng tiyak na pagkatalo. Dahil sa marubdob na panalangin, maaari nating mapagtagumpayan ang pinakamabigat na pagsubok. Baka kaya tayo nanghihina at madaling manlamig ay dahil kulang sa init ang ating pananampalataya o ang ating pananalangin. Baka kaya umiikli ang ating pasensya ay dahil kulang sa haba ang ating panalangin. Ang panalangin ang magbibigay ng muscle sa ating pananampalataya. Bunga ng marubdob na pananalangin, bibigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan na higit sa maaari nating isipin o hilingin man. Tularan natin ang halimbawa ng prayer life ng ating Panginoong Hesukristo. Magtakda tayo ng tanging oras sa pananalangin, magtakda tayo ng tanging lugar sa pananalangin, at magtakda tayo ng mahabang oras sa pananalangin. Tayo'y manalangin. O banal namin Diyos, maraming marami pong salamat sa pagtuturo mo sa amin kung paano mananalangin sa pamamagitan ng pagtulad sa halimbawa ng prayer life ng iyong anak na si Jesus. Tulungan niyo po kaming maging matyaga sa aming prayer sapagkat dito po kami kukuha ng instruction at ng inspiration mula sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.